So yan po mga boss, tara po at samahan niyo na akong panoorin itong isa na naman ang panibagong video at kaalaman na ibahagi ko sa inyo. At ito po ituturo ko sa inyo kung paano yung step by step ng pag-diagnose ng headlight or headlamp na ayaw gumana. At ito pong video na to ay para to sa mga may-ari ng sasakyan na gustong mag-DIY at gustong malaman kung paano i-diagnose yung headlight ng inyong mga sasakyan kapag ayaw gumana. At para din sa mga baguhan lang na gustong matutunan yung step by step ng pag-diagnose ng mga headlight na ayaw gumana. So yan po, at wala tayo sa mismong actual na sasakyan pero meron tayo ditong ginawang headlight circuit at dito natin ituturo kung paano yung step by step ng inyong pag-diagnose. So ayan, at stay tuned lang kayo at sabay-sabay ulit natin panoorin itong video na ito hanggang dulo at kunting kaalaman ang ating matutunan tungkol dito. So ayan, i-diagnose natin ito gamit yung test light. So ito yung ating gamit na test light. At yung ating clamp ay kabit lang natin sa negative. Kung nasa actual na sasakyan kayo ay kabit nyo lang yan sa body ground kung saan malapit yung headlight relay. So ayan, nandito yung ating combination switch. Dito natin kukunin yung input ng headlight switch papunta sa relay. So ang gagawin lang po muna natin pag nasa actual na sasakyan tayo ay turn on natin yung ignition switch. So ayan, tapos pag na-turn on natin yung ignition switch, katulad nito meron na akong ginawang circuit dito. Ayan. Then i-turn on natin yung headlight switch. So ayan po mga boss, inyong nakita hindi gumana yung headlight bulb. Ngayon, gamit ng test light atin pong titestingin. So itong ating test light nakaklamp na sa negative. So testingin din natin yung ating test light para sure tayo na gumana yung ating tester. So yan, katulad yan, umilaw yung ating test light. So ready na tayong mag-check dito sa ating circuit ng headlight. So pumunta muna tayo dito sa ating socket connector ng ating headlight. Ang gawin natin ay bunutin natin yung bulb. At ayan, makita natin yung tatlong terminal ng headlight socket. Isa dito ay ground at isa dito ay high beam at ang isa dyan ay low beam. So dahil low beam yung ating i-check, yung ating test light, itutok natin dito sa low beam. So ayan mga boss, inyong nakita, gumana yung ating test light. So ayan, ibig pong sabihin ay wala tayong problema dito sa ating fuse at sa ating relay. Ngayon, i-check din natin yung ground ng ating socket connector. So ito yung clamp natin, ilipat natin sa positive.
So ayan, katulad niyan. Then siyempre tutok din natin sa negative. Ayan, umilaw. Then saka natin i-check yung ground dito sa socket. So ayan, mayroon din tayong ground sa socket. Ibig sabihin, kumpleto yung ating circuit wiring connection. So maaari pong ang problema ay nandito sa ating headlight bulb. Ngayon, at gusto nating palitan at yung buo na bulb, ikabit natin. So i-turn off lang po muna natin yung ating headlight switch at yung ating ignition switch. Then kabitan natin ng headlight bulb na bago at saka natin iti-testing. So on natin yung ignition switch. Then i-turn on natin yung headlamp switch. Ayan po mga boss, kita nyo gumana na yung ating headlight bulb. Sa makatuwid, ang naging problema ay itong headlight bulb. Pero kung sakali mang wala tayong power supply na masukat dito sa socket at wala tayong ground, ay pwede na rin tayong pumunta dito sa ating headlight relay at i-check natin yung ating circuit ng relay. So ayan, dito sa relay naman ay apat ang terminal dyan. Ang isa dyan ay power supply galing sa fuse at ang isa dyan ay power supply galing sa ignition switch. So ayan, then ang isa dyan ay ground, ang isa dyan ay output papunta sa ating headlight bulb. So ayan, dito ay tuturo ko rin sa inyo sakaling mayroon tayong ma-encounter ng ganito kung wala tayong power supply na masukat dito sa socket connector dito sa ating relay. So ayan, una ay check natin yung terminal 30. Ayan, mayroon tayong power. Then, ang isa pang hanapin natin ay pag turn on ignition, dapat may isa pang power tayong makuha. So ayan, tingnan natin, ayan, mayroon din. Then, ang susunod nating hanapin ay yung ground. So yung ating test clamp, ilipat naman natin sa positive. Then, hahanapin natin yung ground dito sa ating relay. So ayan, katulad niyan, i-check natin yung ground. Ang ground nito ay manggagaling dito sa ating headlight switch. So kailangan natin i-turn on yung ating headlight switch. So ayan mga boss, nakita nyo, umilaw yung test light. So ibig sabihin buo yung ating headlight switch. So yan po lamang yung ating konting kaalaman ay bahagi sa inyo. Sana po inyong magustuhan at sana po ay mayroon kayong natutunan tungkol dito. At maraming salamat, hanggang susunod pa natin mga video ay atin pong antabayanan. At marami pa tayong ibahaging mga kaalaman tungkol sa mga troubleshooting sa automotive. So hanggang dito na lang at God bless, mabuhay po kayong lahat.